Hello guys! Welcome to my vlog! At nandito nga kami sa Barangay Matain dahil sasakay kami ng bangka papuntang Parola Island. O, nakaalis na nga kami guys. Ayan na, nasa bangka na kami at pupunta na tayo ng Parola Island, ang ating mga kasamahan. Ayan po, makikita po natin yung Snake Island. Ayan po. At tutungo na po tayo sa Parola Island. ten to fifteen minutes po ang biyahe. At ito na nga guys, nandito na tayo sa Parola Island, 'di ba? Ang cute-cute ng Parola Island. Napakaliit lang po siya na isla. Ayan guys, kung napapansin po, nasa gitna po siya ng dagat, hindi po yan nasa Olongapo na Parola Beach. Ito po ay isang isla na matatagpuan malapit sa Hanjin. Ang tagal ko na sa Olongapo pero last year ko lang nalaman niya nung unang punta namin dyan, di ba? O meron pala tayong magandang isla na malapit lang sa Olongapo. At yes, pwede po kayo magrenta dyan ng bangka sa halagang one five lang. At meron po yung environmental fee, twenty pesos lang po. Ang table po nila is five hundred pesos. Maghapon ka po dyan kahit seven A M hanggang alas kwatro po ng hapon. Marami po dyang mga bangka na pumupunta at nagdadala ng mga turista. Pero saglit lang po sila dyan, mga one to two hours lang po. Ayan po, nakikita nyo po yung bakod line, low tide po. Pag high tide po, lubog po yan. Ayan guys, nakarating na tayo at nakita natin yung harapan ng isla. At napapansin nyo po, wala pa pong tao at kami pa lang po ang unang bangkang dumating dahil seven A M po kami pumunta. Ayan po, kita po yung buhangin pag low tide, low tide. Ayan po, parang may mini pool. Pwede yan sa kids, pero pag high tide, kailangan po silang may vest. At wala pong cottage dyan. Kung napapansin nyo po, net lang po para pang shields ng araw. At dito po kami sa kabilang side kasi may net po yan sa ibabaw, hindi masyadong mainit. Ayan po. Andyan na po, ayan, tropang mandaragat. Ayan po, nakikita nyo po, buhangin po yan. Mamaya po, tubig na po yan at napakaganda po, parang mini pool. Hindi ko pa napuntahan yung likod eh. Ay, ito pala yun.
Ito siya pag low tide. Bongga din pala. Oh, di ba? Solo-solo ko yung likod dyan. Ngayon ko lang nakita. Ayan po yung parola na hindi na po ginagamit at luma na po yan. At dati nung pumunta ako, high tide at sa taas ko lang tinatanaw ngayon. Ngayon naapakan ko na yung likod. Ayan po yung likod. Ang ganda din pala. Pag high tide dyan, ay kailangan mo talaga mag life jacket dyan kasi malalim na. Ayan po yung likod niyan at makikita po natin yung parola sa may taas. At guys, aakyatin natin yung parola. Dito ako dumaan sa likod. At guys, nandito ako sa taas ng boat. Makikita natin yung likod at makikita rin natin yung hanjin dyan. Ayan po. At makikita po rin natin yung malaking barko sa likod ko at ang Grande Island. O, di ba? Bongga talaga ang tanawin, napakabongga. At ayan po yung breathtaking view. Katabi po yan ng harap kasi pag nahulog ka dyan, ayan lang, ewan ko lang. Mabubuhay ka pa rin. Charot. Ayan po, akit tayo ng parola. Tingnan natin dyan. O, ayan, di ba? Ang daming vandalism. O, yung mga sulat ng mga baby voice at baby girls dyan. Ayan, ayan po yung likod kanina. At dyan po, dyan ako dumaan. Yeah! Yung? Ay, wait lang. Baba lang. Oh, di ba? Rinig yung telecommunication namin ni Justin. Chat. Hey! Yan po yung top view sa harap from the top to the right. Ay, ay, ayan. Ayan guys, di ba? Napakaganda. Ayan po, tapos na ang ating tour. At ayan nga po, nag-start na po, nagluto ang ating Chef Pogs. Yan guys, pakilala ko ng ating kasamahan, si Jameson, si G M, si Edgar, si Jolly, si Versal, and si Calvelo, and Pogs, Mekmek, and Marvin, and the others, si Marvy. Sino pa ba yan? Hindi, hindi, hindi ko makita oh, kasi against the light. Charot! Hindi ko nakikita eh.
Iyak na naman sila.
Against the light.
Patay na naman tayo.
Oh, ikot, ikot. O, di ba? Ang sarap maligo dyan, seven A M pa lang. Bongga, wala pa ganong init.
Ay, tingnan mo na S P M. <laughs> S P M. Lang na lang.
Ayun na, sinisid na mga voice, charot lang. <laughs> Charot. Ayun na, hindi masyadong clear kasi nga cellphone lang, plastic lang nilagay ko sa phone ko para hindi mabasa. At unti-unti na po dumating ang ibang mga guests. Oh, ang dami ng bangka. At ayun na nga, swing-swimming na ang lola mo. Charot. Ayan o, oh, low tide pa, mababaw pa dyan. At kasama natin yung may-ari ng phone, si Jonathan, ang may-ari niyang Vivo fifty. Oh, nasusubsob yung phone niya, diba, sa ilalim ng dagat. Ang bongga talaga ng phone niya. Ayan guys, kung napapansin nyo sa likod ko, ang dumadami na yung guests. Ayan, lumalangoy pa rin sa arena nyo. O, diba? Bongga. Oh, ang ganda talaga ng phone ni Jonathan. Nalulublob sa tubig. Ay, bongga. Ah. Thanks sa Atan, meron ako memory sa ilalim ng dagat at marami po diyang guests na nag-snorkeling guys. At ayun na nga, sumisid na si Atan para makuha yung aking bato ni Darna. Ah, charot. Laki pala, hindi ko ay lunukin. Charing. At nag-almusal na po ang tropang mandaragat. Ayun na sila. At kakain na. Kung napapansin nyo po yung dagat, unti-unti na po siyang umakyat from this to this. Oh, diba? Takot ang lola mo masunog. Ayan, nakamas ang lola mo. Pang swimming talaga yan. Uy, ang ganda dyan, oh. Ang ganda dito. Oh, di ba ang ganda? Parang nasa batis lang kami at saka may screen pa yan ng net sa taas. Kaya hindi masyadong mainit. Oh, di ba? Parang nagsiswimming lang kami sa pool. One, two, three.
Ah, ganun ka, boys. O, kayo open, boys, oh. Sa ilalim ng lamesa.
Oh, tingnan niyo guys, ang dami ng tao at saka ang dami ng bangka. Oh, di ba? Oh, bibilangin natin yan later. Diyan pa lang yan sa gilid namin kung gaano kadami ang bangka. Oh, bongga, di ba? May watawat-watawat pa yung iba. Ayan na po yung nasa harap. Oh, di ba? Bongga. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh, oh, di ba? Ang daming bangka. Oh, dagdag nyo pa yung sa harap. Ito yung nasa harap mo, guys, oh. Ay, ang dami nakabikini dyan at saka mga ano, baby voice. <laughs> Ay, charing. At ayun na po, pasayaw na si Atan sa sayaw ni Elias. <laughs> Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Ayan na, knockdown. One, two, three. Oh, nagpahinga na ang mga tropa na pagod oh, at nalasing. Ang sarap talaga magpahinga dyan sa kulimlim at sa simoy ng hangin. Bong, ang ganda talaga dyan sa dagat. O, di ba inakyat na namin lahat ng aming gamit dahil inak nag-high tide na siya. Ayan o, ang bongga talaga maligo dyan.
Ay na guys, lumangoy na yung mga sirena. May mga happiest moments kami na hindi nakuha dahil nalobat ang aking cellphone. Sign talaga. Ayan, at nag-swimming mask na ang lola nyo. Effective yan dahil hindi man na nasunog ang aking mukha dahil nag-sunscreen din ako. Ang nasunog lang sa akin dyan yung ilong ko. From seven A M to four P M yan na. Ayan guys, hanggang sa picture na lang muna tayo dahil nalobat ako, hindi ko nakuhanan lahat ng mga happiest moment. Ayan po guys, o nasa lamesa kami ng tubig, ayan. Bongga, hindi ko malagyan ng songs dahil makopyright po tayo. Ayan po, hanggang sa picture at dabing-dabing na lang. Ay, voice record pala ako dyan. O, ayan, diba? Ayan po, ang pinaka best picture na gustong gusto ko. Thank you so much guys for watching. Mama, mama, chup, chup, chup.